Nagsimula ang istorya sa isang mahinhin at walang bahid na estudyanteng si Olive. Ikinikwento niya sa harap ng web camera kung paano ang kanyang simpleng kasinungalingan ay humantong sa isang napakalaking kaguluhan. Sa umpisa ay hindi kilala at walang pumapansin kay Olive sa paaralan maliban sa kanyang matalik na kaibigan na si Rhea. Inimbitahan ni Rhea si Olive na sumama sa kanyang pamilya na mag-camping, subalit naalala ng dalaga na naging weirdo ang huli nilang camping, kaya tinanggihan niya ang paanyaya. Palusot niya ay meron siyang date, gayong sa totoo ay nanatili lang siya buong weekend sa bahay kasama ang kanyang aso, at iba't iba na lang ang ginawa niya upang maibsan ang pagkabagot. Pagbalik sa klase ay tinanong ni Rhea sa kaibigan ang mga nangyari sa kanyang date. Tugon ni Olive na ginugol niya ang buong weekend kasama ang lalaki hanggang sa isinuko niya ang bataan at nagpakanton. Habang nag-uusap sila sa banyo ay narinig sila ng isang napakakonserbatibo at debotong Kristiyano na si Marianne, at ang kwento ng pagpapakanton ni Olive ay kumalat sa buong paaralan. Dahil doon, ang dating hindi pinapansin na estudyante ay ngayon usap-usapan na ng buong campus sapagkat hindi na umano ito birhen. Samantala, pinoprotesta ng konserbatibong church group na pinamumunuan ni Marianne ang lahat ng sa tingin nila ay mga makasalanang ginagawa sa paaralan, tulad ng mascot nila na nakahubad, at ang pangalan ng kanilang team na Blue Devils. Dahil sa impluwensya ni Marianne ay nabago niya ang mascot at pangalan ng kanilang team. Sa klase ay nakikinig si Olive sa paborito niyang English teacher na si Mister Griffith habang tinatalakay nito ang tungkol sa aklat na pinamagatang The Scarlet Letter. Ang kwento ay tungkol sa isang dalaga na binansagang adulterer sa pamamagitan ng pagpapasuot sa kanya ng pulang letter A, subalit nang maglaon ay napagtanto ng buong bayan na siya pala talaga ay isang mabuting tao. Nagsimulang makarelate si Olive sa kwentong ito. Gayunpaman, ang isa sa mga minions ni Marianne ay sinabihan ang dalaga na dapat ay maglagay din siya ng pulang letter sa kanyang mga damit. Sumagot naman si Olive at minura ang kaklase. Dahil dito ay ipinadala siya sa principal's office kung saan ay iginiit ng punong guro na ang kanilang paaralan ay isang konserbatibong konstitusyon, kaya bibigyan niya si Olive ng detention. Ipinaalam ito ng dalaga sa kanyang mga magulang, subalit hindi sila nagalit, bagkus ay suportado nila ang anak sa kung anuman ang gagawin nito. Sa detention ay nakausap ni Olive ang dati niyang kaibigan na si Brandon habang naglilinis ng gym. Inamin ni Brandon na siya ay bakla, at giit niya ay pagod na siya sa mga panghaharas na nakukuha niya dahil sa kanyang sexualidad. Ipinagtapat naman ni Olive ang tungkol sa gawa-gawa niyang kwento na nagpakanton siya sa nakadate niyang lalaki. Kalaunan ay pumunta si Brandon sa bahay ng dalaga at iminungkahi niya na magpanggap sila ni Olive na magkasintahan at sila ay nagkantonan, nang sa gayon ay isipin ng mga tao na tunay siyang lalaki. Sa una ay tumanggi ang dalaga, ngunit nagmakaawa ang bakla kaya sumang-ayon din si Olive basta't gagawin nito ang lahat ng sasabihin niya at papalabasin nilang magaling sa kama ang dalaga. Nang gabing yun ay dumalo sina Olive at Brandon sa isang party na umaarte bilang magjowa. Nakiusap sila sa host ng party kung maaari ba silang gumamit ng kwarto dahil gusto na nilang magkantonan, at itinuro naman sa kanila ng host ang kanyang silid. Pagsara nila ng pinto ay nakinig ang lahat habang sinisimula ng dalawa na magpanggap na nagbabakbakan sa pamamagitan ng paggawa ng mga ingay.
Pagkatapos ng kantonan ay pinalakpakan ng mga lalaki si Brandon sapagkat napatunayan nitong siya nga ay isang tunay na barako. Paglabas ni Olive ay nakita niya ang matagal na niyang crush na si Todd, at naging awkward ang kanilang usapan lalo na't kagagaling lang sa kantonan ng dalaga. Tinawagan ni Rhea si Olive at sinabing narinig niya ang nangyari sa kanila ni Brandon sa party. Giit niya na tinatawag na umano ng lahat si Olive na maruming babae, kaya nagalit ang dalaga at itinapon ang kanyang telepono. Dahil puno na siya sa panghuhusga ng lahat ay nagpasya siyang sakyan na lang ang reputasyon na ito. Nagsimula siyang magsuot ng sexing damit na nilagyan niya ng pulang letter A. Habang naglalakad siya sa campus ay nakatitig lang ang lahat sa kanya. Sinimulan ni Marian na makipagpulong sa kanyang grupo at iminungkahi na si Olive ay dapat tanggalin sa paaralan. Pagkatapos ay gumawa din sila ng pangako na sila ay mananatiling mga birhen at malinis hanggang sa ikakasal sila. Nang maglaon ay nalaman ng ilang mga lalaki mula kay Brandon kung ano talaga ang ginawa nila ni Olive, at dahil dito ay nakiusap din sila sa dalaga kung maaari rin itong gawin yun sa kanila, ang ipagkalat na nakanton nila siya, nang sa gayon ay maging popular naman sila sa paaralan. Bilang kapalit ay bibigyan nila siya ng mga gift cards at pera, at dahil dito ay mas lalo pang sumikat ang reputasyon ni Olive. Isang araw ay ipinatawag ng guidance counselor na si Missus Griffith ang dalaga sa kanyang opisina. Giit niya na handa siyang makinig sa anumang nais nitong ibahagi sa kanya. Maya-maya ay binigyan niya si Olive ng mga contraceptives at sinabing maaari niyang gawin ang anuman na gusto niya basta't alam lang niya ang limitasyon nito. Paglabas ng dalaga ay nakita niya si Marian at kasintahan nito na si Mitch, na naghihintay para makausap ang guidance counselor. Nagsimulang umiyak si Marian habang ibinabahagi niya na ang mga magulang ng kanyang kasintahan ay nag-divorce. Nagbigay si Olive ng magandang payo at niyakap naman siya ni Marian na nagsisisi sa mga ginawa niya sa kanya. Hiniling niya na maging magkaibigan sila, na tinanggap naman ni Olive. Ngayong magkasundo na sila ni Marian ay inisip ni Olive na magiging maayos na ang lahat ng mga bagay-bagay. Subalit isang araw, sinabi ng konserbatibong si Marian kay Olive na ang kanyang kasintahan ay nasa ospital at nagdurusa sa labis na sakit. Ipinahayag ng doktor na nagkaroon ng binata ng S T D, at nang tanungin ng kanyang ina kung saan niya ito nakuha ay sinagot ni Mitch na ito ay mula kay Olive. Galit na galit si Marian nang marinig niya ito, kaya agad niyang kinumpronta si Olive at sinampal. Pagpunta ni Olive sa opisina ng guidance counselor ay nakita niyang umiiyak si Missus Griffith. Ipinagtapat ng ginang sa kanya na nagpakanton siya kay Mitch, at sa kanya galing ang sakit na nakuha ng binata. Dahil iniisip niya na masisira ang pamilya at trabaho ng guidance counselor ay sinabi ni Olive na aakuin na lang niya ang nangyari. Umiyak si Missus Griffith at niyakap siya. Samantala, ang church group ay nagsagawa ng rally upang ipagkalat na si Olive ay isang pokpok. Ang masaklap pa nito ay nakisali ang kaibigan ng dalaga na si Rhea upang siraan siya. Sanay na si Olive na mag-isa, pero mas matindi ang nararamdaman niyang pagkalumbay ngayon kaysa dati. Dahil dito ay pumunta siya sa simbahan at umupo sa confession room. Malungkot niyang ibinahagi ang mga nangyari at tinatanong kung tama ba ang mga naging desisyon niya sa buhay.
Gayunpaman, nalaman ng dalaga na wala palang pari na nakikinig sa kanya. Umalis siya at pumunta sa isang pastor upang humingi ng payo. Nang malaman niya na ang pastor ay ang ama pala ni Marian ay nagmadali siyang umalis. Sa dami ng mga lalaki na nag-alok na magpanggap na kinanton siya ay wala ni isa sa kanila ang inalok siya na makipag-date at sibakin siya ng totohanan. Hanggang sa may lalaki na nagngangalang Anson ang nilapitan siya at niyayang lumabas. Ang kanilang date ay naging maayos sa simula sapagkat si Anson ay tila isang maginoo. Nang maglaon ay nakita ni Olive ang kaibigan niyang si Rhea at naalala niya na may crush ito kay Anson mula noong grade one pa lang. Dahil ayaw niyang saktan ang kaibigan ay agad silang umalis sa restaurant, subalit nang sasakay na sila sa kotse ay binigyan siya ni Anson ng isang gift card. Na-disappoint dito si Olive sapagkat inakala niya na yon ay isang tunay na date. Hinalikan siya ng binata at hiniling na magkantonan sila, kaya nagalit si Olive at umuwi ng umiiyak. Nang makita siya ni Todd ay inalok siya nito na ihatid pa uwi. Habang patuloy sa pag-iyak si Olive sa kotse ay sinabi ni Todd na hindi siya naniniwala sa mga kwento-kwento tungkol sa kanya. Naalala niya nung bata pa sila ay nagsinungaling din si Olive at sinabing naghalikan sila ni Todd upang hindi ito mapahiya. Tinanong ng dalaga kung sino ang kanyang unang halik at nang sumagot si Todd na si Rhea ay nagalit si Olive sapagkat trinaydor pala siya dati ng kaibigan. Tinanong ni Todd kung maaari ba siya nitong halikan, ngunit tumanggi ang dalaga at sinabing hindi pa siya pwedeng makipagrelasyon hanggat hindi pa niya naaayos ang gulo sa kanyang buhay. Nang sinabi ni Todd na tutulungan niya ito ay niyakap siya ni Olive ng mahigpit. Ngayon ay desidido na ang dalaga na itigil na ang mga kasinungalingan at upang isaayos ang kwento ay kailangan niya munang puntahan si Brandon. Gayunpaman, nalaman niya na tumakas ang bakla sa bahay at nag-iwan ng note kung saan ay inamin niya na siya ay may berdeng dugo. Pinuntahan niya ang iba pang mga lalaki upang bawiin nila ang kwento na nagpakanton siya sa kanila, subalit tumanggi ang mga ito. Pinuntahan niya si Missus Griffith upang pakiusapan itong aminin na ang totoo, subalit tumanggi rin ito at sinabi na kahit ipagkalat pa ito ni Olive ay walang maniniwala sa kanya. Dahil dito ay agad pinuntahan ni Olive ang asawa nitong si Mister Griffith at isiniwalat na nagpakanton ng misis niya sa isang estudyante at binigyan niya ito ng sakit. Bigla siyang nagsisi sa sinabi matapos mapagtanto na nakasira siya ng isang pamilya. Upang malaman talaga ng lahat ang totoo ay nagplano si Olive ng engrandeng pasabog. Sa isang basketball game sa paaralan ay nagperform ang dalaga ng isang sexing kanta at sayaw upang makuha ang atensyon ng lahat. Kalaunan ay inanunsyo niya na gagawa sila ni Todd ng live na kantonan online. Lahat ay masigasig na pinanood ang live video, subalit ito ay hindi pala kantonan, kundi isang pag-amin ng dalaga sa buong katotohanan. Isiniwalat niya kung paano siya binayaran para magpanggap na kinanton, at kung paano nito sinira ang kanyang buhay na maihahantulad niya sa bida ng aklat na The Scarlet Letter. Maya-maya ay dumating si Todd sa kayang lawnmower at niyaya siyang lumabas. Bago umalis ay inamin ng dalaga sa camera na may gusto siya kay Todd at marahil ay isusuko niya ang kanyang bataan sa binata, gayunpaman, iginiit niya na wala na silang pakialam dito. Samantala, na-disappoint ang mga lalaki na nanonood sa live video sapagkat hindi man lang naghubad si Olive ng damit. Bumaba siya sa bahay at hinalikan ng matindi si Todd, at pagkatapos ay sumakay sila sa lawnmower patungo sa kanilang date.
Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.